Hello mga kaibigan, welcome na naman po dito sa ating YouTube channel. Ayan, so once again maraming maraming salamat ulit sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta dito sa ating YouTube channel. So for today's video guys, no, isa po nga nakakalungkot, no, na pangyayari ang ating pag-uusapan na nangyari dito sa NAIA. Ano, so maraming nalungkot na ano ang puso, no, dahil sa nangyaring ito. Ano, so yan ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito. Pero bago ang lahat, no, ako po'y nakikiramay sa mga nawalan dyan ng pamilya, ano, sa batang namatay, ano, ako'y nakikiramay sa kanyang ang mga magulang, ano. So before anything else, intro muna tayo. Let's go.
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin mo main phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So ito na nga mga kaibigan, ano. So ito yung trahedya sa NAIA. Ano, buhay ng bata at isa pang biktima na nasawi sa malagim na aksidente. Okay. Ito yung balitang ito, no. Noong linggo ng umaga, isang itim na SUV ang sumalpok, no, sa departure area ng NAIA Terminal 1. Ayon sa ulat, dalawa ang nasawi, isang 5 taong gulang na batang babae at isang 21 anyos na lalaki na si Derek Faustino. Apat na iba pa ang sugatan sa insidente. No, so guys, nakakalungkot talaga, lalo pat bata lamang to at base sa mga nakikita kong video, no, na kumakalat, no. Meron pa nga doon na video na ang caption ay huling yakap na pala sa kanyang tatay. Ano yun, yung part na yon, paalis na yung tatay, ano, niyayakap niya yung anak niya, papunta na ulit ng abroad. Ano, tapos sa hindi inaasahang pangyayari, ano, na aksidente yung bata at pitpit na pitpit doon sa nangyari sa ano, sa pagkabangga, ano, ng SUV. Ano, tapos yung isa naman din papunta rin ng UAE, ano, yung si Derek Faustino. Isa rin pong OFW ang nasawi sa insidente na iyon. Ano, ang driver ng SUV na kinilalang si Leo Gonzalez ay agad na inaresto at kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya. Siya ay haharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. So yun, pero sa nakikita ko hindi rin talaga sinasadya, ano, ng driver na yun yung nangyari. Unexpected talaga yun siguro. Pero may pagkukulang din talaga siya. So, siguro hindi siya naging aware, no, sa sasakyan niya. Kasi automatic yung sasakyan niya, baka may tendency na hindi siya naka-handbrake, ano.
Tapos nakatapak lang siya sa preno, tapos biglang nag-trigger yung sasakyan kaya biglang umarangkada na mabilis at hindi niya na napigilan. Ano, so yun, nakakalungkot talaga yung kwento na yun guys. Ano, yung kwento na ng mag-ama, ano. So ito nga yung kwento. Ang ama ng bata na nasawi, no, isang overseas Filipino worker or isang OFW, ay labis ang dalamhati. Ayon sa kanya, ang kanyang anak ay matagal nang naghihintay na siya'y makauwi upang siya mismo ang maghatid sa kanya sa paaralan. Isang simpleng hiling na hindi na matutupad. Ano, so nakakalungkot talaga mga kaibigan. No, kahit ako na parang naiiyak ako kasi nga parang nararamdaman ko yung hinagpis ng isang ama sa kanyang anak. Ano? At ayun nga, yung pananabik ng anak, no, sa tatay niya ang tagal niya lang hindi nakikita. No? Ganun yung mga bata, lalo na pag mga babae. Yun yung kadalasan ko nakikita pag babae, talagang malapit talaga sa tatay, ano. So yung pananabik na yun, di ba? OFW yung tatay niya, ilang taon niyang hindi nakasama. No, tapos ang hiling lang ng bata, ano, is pag-uwi ng tatay niya is maihatid siya mismo ng tatay niya sa school. Ano? So, yung bagay na yun yung nawala sa bata kasi pati yung bata nawala, yung masakit, mas masakit yun sa magulang. Ano, yung kahit nga na nakauwi ka na, kapagbakasyon ka na, naihatid mo na sa school yung anak mo, pero ang mangyayari is anak mo naman ang mawawala sa'yo, no, ng habang buhay. No? So, nakakalungkot talaga yung story na to, no, na nangyari sa NAIA. Ano, so ramdam ko rin diyan yung pagiging isang OFW kasi naging isang OFW din ako. Pag nakikita ko yung mga katrabaho ko na nahiwalay sa pamilya nila, talagang nararamdaman ko talaga yung ano, yung pangungulila sa puso nila. Ano? So, sa burol ni Derek Faustino sa Angono, Bulacan, isang nakakaantig na tagpo ang nasaksihan. Ang kanyang alagang aso na si Blue ay hindi umaalis sa tabi ng kanyang kabaong, tila nagluluksa rin sa pagkawala ng kanyang amo. So imagine, even alagang hayop or pet, ano, nakakaramdam din ng pangungulila. Yun pa kaya na mismong tao. Ano, so matindi talaga yung ano, yung nangyari. Karumal-dumal talaga yung nangyari nung time, parang isang panaginip, no, na ayaw mong mangyari na biglaang, alam mo yun, biglaang nangyari.
'Di ba? So ayon sa investigasyon ano ng pamahalaan, ang Department of Transportation or DOTR ay nag-utos ng drug test para sa driver at nakikipagtulungan sa Manila International Airport Authority or MIA at San Miguel Corporation SMC upang suriin ang mga bollards sa paligiran na maaaring nakaapekto sa kaligtasan. Ano? So dito naman guys, medyo may edad na rin kasi yung nagmamaneho ng SUV. And makikita rin natin sa video na labis din talaga yung lungkot niya, no, na hindi, parang na-shock talaga siya. Hindi naman niya kagustuhan yung nangyari talaga actually, pero kailangan pa rin niya managot kasi nga may pagkukulang pa rin siya. Ano, meron pa rin siyang kailangang pagbayaran. Doon nakakalungkot, no, sa nangyari both side, ano, hindi tayo magiging one-sided dito. Ano, magiging tayo fair tayo sa both side, ano, pero mas masakit nga lang talaga yung nawalan ng minamahal sa buhay, ano. Samantala, ang Department of Migrant Workers or DMW ay nangakong magbibigay ng tulong sa OFW na nawalan ng anak sa trahedya. No? So panawagan, no, sa hustisya at kaligtasan, no? Ang insidenteng ito ay isang paalala ng kahalagahan ng mahigpit na seguridad at kaligtasan sa ating mga pampublikong lugar, lalo na sa mga paliparan. Naway magsilbing aral ito upang maiwasan ang mga ganitong trahedya sa hinaharap. Ano? So ngayon, para naman sa lahat ng viewers ngayon, ano po yung side comment natin, no, na pwede nating mai-share, no? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba, ano? At nawa makarating din itong ating pakikiramay sa namatayan ng mga pamilya, ano, sa namatayan ng mahal sa buhay. Lalo-lalo dyan sa mga OFW na namatay, si Faustino, tapos yung isang OFW na nawalan ng anak, ano. Kami po, kasama po ng aking mga subscribers, ay nakikiramay po, no, sa nangyari sa inyong anak at sa inyong pamilya. Ano? So ayun, hopefully tuloy-tuloy at magkaroon na agad ng linaw yung kaso at magkaroon na sana ng hustisya, ano, sa nangyaring insidenteng ito. Though hindi naman natin talaga or hindi naman yan kagustuhan din ng nagda-drive ng SUV. Ano, so sana maging maayos ang lahat, ano, mapanagot ang dapat managot, ayan, at maging malinis po ang kaso. Ano, so yun, yun nga, mabalik tayo sa Sa point ng pagiging isang ama na nawalan ng anak, no, masakit po talaga ang mawalan ng anak, no. So nakikita ko nga sa ano, napakalambing ng anak niya sa kanyang tatay, ano, talagang yung pananabik niya na ilang taon niyang hindi nakita yung tatay niya. Ano, ang saya niya kasi at the age of 5 years old, no, tapos babae pa, ano, so andun pa lang yung nag-i-start yung bata na matuto sa maraming bagay. Ano, doon na unti-unti nga na-open yung mind niya na yun yung tatay niya, ano, na doon siya nagkakaroon ng sapat na kaunawaan. Ano, para kaya nga yung, di ba, na, parang namimiss niya talaga yung tatay niya. Ang gusto niya is tatay niya yung maghatid sundo sa kanya sa school, no, pag nakabakasyon ng tatay niya. Alam niyo yun na ano, nakaka ano ng puso, ano, masakit talagang mapakinggan at makita na inararanasan ng tatay. Kaya yung tatay, nung nakita niya anak niya, hindi niya pa agad makita kasi hinahanap niya kung nasan yung anak niya. Nung nalaman niya na nasa ilalim ng sasakyan, talagang naglumpa sa'yo yung tatay. Ano, so nakakalungkot talaga na pangyayari. So yan mga kaibigan, mga subscribers natin, mga kachismosa-chismosa, yan, mag-comment tayo sa baba. Ipahatid natin sa ama, ano, sa lahat ng mga namatay yung ating pakikiramay sa pamilyang ito. So yun lamang po, I think hanggang dito na itong video to. Once again, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta dito sa Zorro the Chismoso, dito sa YouTube channel natin. And pati rin po sa Facebook page, mag-create na rin po ako. Nawa sana isuportahan nyo pa rin po ako para sa mga latest updates na nakaganapan na nangyayari dito sa ating bansa at sa labas din ng bansa. So once again, maraming salamat po and see you on my next vlog. Bye!